Ito yung pamilihan ng mga Ayan, opo, okay, so. guys, o samikawa Bulakan, itu yung pamilihan ng ano? O ayan, bulakan. O ayan, opo, mga kaway siya, Ito yung nang ng Mikawayan, Bulacan. Ayan. Malinki. Oh, di ba? Malawak to. Mayroon pa sa likod. Wala masarang tao. Tangali na. Ayan. Ayan.